Missing Sabungeros lang po ako. Sir, ano lang po yung reaction ninyo dun sa mga lumalabas ngayon na merong mga pinangalanan na na high-profile individuals at si alias Dondon, si Patidongan? Meron po siyang mga pinangalanan na high-profile na mga tao.
Matigas yan noon sa Senate hearing noon. Ayaw talaga yan, ayaw yan bumigay. Kahit na, di ba, pinailan natin ng kaso, di ba? One of the, yung hindi yan napailan ng kaso kung hindi dahil sa Senate investigation na ginawa natin, di ba? Anim sila pinailan ng kaso ng serious illegal detention at saka kidnapping.
Naghanap sila ng ebidensya para ililink sa mga Duterte. Kaya si Senator Bato, hot topic, kaliwat kanan interview sa mga media. Mahirap din kasing kasuhan si Atong Ang kasi walang bangkay na recover. Walang ebidensya. Ito na ang ebidensya, sako-sako nakuha sa Taal Lake ng mga Philippine Coast Guard. Ito na kaya ang labi ng mga missing sabungero? Ang tindi pala isinilid sa sako o binuksan na ng Philippine Coast Guard, courtesy of Philippine Coast Guard. Yun, binubuksan nila. O, parang uling siya. Ito kaya buto kaya ito? Pero bakit parang hindi nasira ang sako? Dapat pag binuhat mo ang sako, kahit isang buwan nang nakababad sa tubig, talagang marurupok na talagang sako. Pag iangat mo yan sako, sabog talaga.
Grabe to, grabe to. It's a very ghastly scene that we can imagine. At some people are being targeted for execution. Meron pa raw siya hanggang Delta Group eh. Charlie Group, Delta Group, Bravo Group. Tiered lang siya according to the income stream that they all receive out of this e-sabong industry.
Sa interview ni Ted Failon kay Senator Bato, ito ang sabi ni Senator Bato.
Ito pong mga missing sabungero case, di ba kayo po nag-imbestiga dito? Ngayon po na may mga bago, no, na mga impormasyon, po, yun ho bang inyong komite, na Committee on Public Order dati na hinawakan? Sa inyo pa rin ho ba ito? At kung sakasakali po, ano pong tingin po ninyo? Kailangan bang buksan ang inyong investigasyon?
Wrap up na yung aking committee sa pag-imbestiga. Yung aming committee report ay adopted na sa plenaryo, adopted na ng Senado, at kasama doon sa aming recommendation sa committee report namin ay dapat ipagpatuloy ng PNP at ng NBI yung kanilang investigation para makuha talaga yung mga mastermind na ito. But then, kung pagbalik namin at I presume, ako pa rin ang hawak ng Public Order at Dangerous Drugs Committee, at kung merong, I heard that one incoming senator-elect na nagsabi na Magkakuan daw siya. Request daw niya na mag-conduct ng investigation, reopen ng investigation. So kung may resolution siya at may file yan at ma-refer sa committee ko, then we will do it. We will do it.
During your investigation, walang salaysay o anuman pong at least probable cause or iota of evidence linking Atong Ang sa mga missing sabongero?
Meron naman, Ted, no? But not solid. But not solid. Yung merong nakatakbo doon na dalawang sabungero na narinig niya doon sa usapan habang nag-uusap ito si Dondon Patidongan at allegedly si Atong Ang daw, tinatawag niya na boss. Boss, nag-uusap sila sa cellphone na may instruction na binibigay daw kay Dondon Patidongan na, oh, ibiyahe na ninyo yan, ibiyahe na niyo yan, kunin na ninyo yan, at ibiyahe niyo. So yun ang narinig nung yung witness, no, doon sa sabungan. So isa yun sa naglilink, no, ng sa pangalan ni Atong Ang, pero very very weak kasi hearsay pa rin yun, Ted, hearsay na ang dating noon. So kailangan pa talaga natin ng mas mabigat. Kaya nga sinabihan ko yung sa ating committee report, we recommend PNP and NBI to continue with that investigation.
Opo. Nung panahon po ninyo sa inyong investigasyon, meron na bang nababanggit na mga police officials and personnel na involved dito?
Meron, Ted. In fact, doon sa committee hearing natin mismo, may mga pulis na miyembro ng Batangas Police Provincial Office Intelligence Division, Intelligence Section na tinuturo, mga intel operative, tinuturo positively nung nanay, asawa at kapatid nung isang missing na si Mr. Lasco na isang
Master agent, master agent, master agent, master agent.
ano bang tawag diyan? Master agent. Master agent na dinukot doon sa loob ng bahay nila sa San Pablo City,
Laguna.
Laguna. San Pablo City, Laguna, yeah. Yeah, dinukot. Positively identified. And nakasuhan ito, Ted. Kinasuhan ito ng CIDG, ito mga pulis na ito. And I don't know kung ano na nangyari sa kaso. Maghingi ako ng update ng CIDG kung ano na nangyari.
Okay, sige po. Opo. Sir, kayo po bilang dating Chief PNP at naging ano din ano, investigador, ano po ang inyong so far assessment sa mga balita na lumalabas dito sa kaso ng mga sabungerong ito at ano ang maaari ninyong pwedeng sabihin O advice man kung mamarapatin po ninyo kay Chief PNP Torre ngayon sa ginagawa po nila investigasyon?
Well, they should dig deeper to their investigation at establish an airtight case against the perpetrators nitong krimen na ito. Dahil I am sure, at kahit sino man siguro, hindi maniniwala na itong 34 na mga sabungero ay will just vanish in thin air at napakagaling na pagkagawa. Hanggang ngayon, wala tayong makitang body of the crime. Kaya nga, hindi tayo nakapag-file ng murder case laban doon kina Patidongan et al. Ang naipile lang na kaso noon ng CIDG ay serious illegal detention at kidnapping ata ang nakaso nila. So, malinis na pagkatrabaho ito, Ted. Ito'y hindi basta-basta lang mangyayari randomly, kundi well-planned, well-organized, well-orchestrated, and well-funded itong krimen na ito. So, dapat ayusin ng PNP para mabigyan ng hustisya yung mga nawawalang mga sabungero.